Hi guys! Welcome to Egypt! Charot! Ayan. Naa mi diri sa Egypt guys, nagpuyo. So, migawas ko karong adlaw kay adto ko sa pharmacy kay gibugas-bugas na akong nawong. Palit ni og kanang pagwapa. Mahal man siya oy, kaya di na lang ko magpagwapa ani guys. Manghilamos na lang ko permanente. Kaya naglakaw-lakaw na ko ani. Dito mi sa balay sa mama sa akong bana. Ayan, nagpatulog ko sa akong anak. Hey, every weekend guys, dito mi magstay sa balay sa mama sa akong bana guys kay anong, basta ganun talaga. <laughs> Ako mga anak guys, di na siya makatulog pag walay yakap na ko guys. Ayan, hindi sila makakatulog pag walang yakap ni mama. At tulog sila agad oh. So, nakauwi na kami sa bahay guys. Ayan. Summer na this time. So, ang libog ko kung unsa akong buhaton. Kulang man ang kuan ang unlan. Ayan. Akong duha ka anak natulog na, ang kamagwangan tuwa sa iyang lola. Nagpabilin sa balay sa iyang lola. Ayan guys, init kay diri sa Egypt guys, kaya pag walay aircon ay tagaktak jud ang imong pawis guys. Ayan, tulog na akong baby boy og si Talia. So this time na ko makapaglimpyo guys. Ayan, kalat kaayo, ay bisan asa lang ang mga toys. Ayan, so manglimpyo sa ako guys ha. Ayan.
Sana all.
This time lang kasi ako makapaglinis pag tulog ang mga bata. Pag hindi kasi sila tulog ay parang kang kumakain ng parang kang nagto-toothbrush at the same time kumakain ng cookies. Ganun ang pag may baby ka. Paulit-ulit yung trabaho mo guys. Hindi ako makakilos pag gising ang mga anak ko. Ayan.
Oh my.
Kaya turo bilisan ko rin kasi breastfeeding kasi ako guys. Kaya pag umiyak yung anak kong si Yusef, tigil lahat. Kailangan puntahan ko siya at pwede dihin. Kasi tumatahimik lang siya pag nakadidi sa akin. Ayan, maya-maya uwi na rin yung asawa ko at asikasuhin ko naman yung asawa ko. Ayan. So, mabilis ang paglilinis lang to guys. Ay, salamat. Malapit na talaga akong matapos. Pasensya na sa boses ko at medyo may sakit po ako. Kaya ayan, malinis na dito sa area na to. Kaya punta muna ako sa area ng kwarto ng mga anak ko. Ayan, tinapunta ko. Ay, nakita ko yung ano ko. Ayan, kamang-kamang ko ani guys. Ang daming, daming kalat kahit saan. Mga stuffed toys kahit paulit-ulit mong i-arrange, talagang gusto nila yung magulo, magulong tingnan. Ayan, ito yung paborito ko sa paa ko, moskitero guys. Hindi ako makakatulog pag wala yun guys. Ayan. Kaya okay na yun. Punta muna ako sa kusina at parang gusto kong uminom ng chai.
Tea with milk. Or tinatawag yan na laban with tea. Laban meaning milk ya guys. Fresh milk, laban. And so, ayan, nakakita ko ng chocolate sa fridge. <laughs> Ang saya-saya ko. Ayan, so, itong takuring to ay fresh milk po yan, 2 kilos. Pinapakuluan ko po yan guys bago ilagay sa fridge. Ayan, dukot-dukot muna ako sa mga dried appetizers nito, dried fruits. Ayan guys. Ganito ako guys pag mga madaling araw na mga 4 to 5 a.m. ganun. Ito lang kasi yung me time ko, char. May me time, me time pa talaga ako. Wala na nga akong tulog, wala na akong pahinga. Ayan guys, ganito talaga ang buhay ng ina. Ayan. Nasira kasi yung ano, yung heater ko. Kaya ayan, tiis muna ako sa kulo-kulong takuri. Ito yung dried apricot. Ang saya-saya ko, diba? Oh? Ang saya-saya ako nakakain. Kasi pag kumakain ako guys, yung mga anak ko, kahit binibigyan ko sila, gusto nila makikain sa akin. Kaya nakaka-enjoy din naman, pero hindi mo talaga ma-enjoy yung sarili mong time na kumakain ka na walay magsinamok ba. Ano. Tapos pag magtiti ako, yung anak ko gusto nakasabak sa paa ko or nakahag, ay naku, nakakatakot, baka mapasok sa tea.
2,000 years later.
Another day, ito, handa ako ng ulam pang dinner. And guys, vegetables with chicken. Hindi ko na pinakita kung paano ko nilinisan yung chicken guys. Next time na. Wala nang breakfast, wala nang lunch to. Diretso dinner. Pas mo tani. <laughs> Joke lang. Kaya dinner na, late na to guys. Mga ano na to, 9 p.m. na. Kasi yung anak ko nagdidi, tapos ayaw umalis sa didi ko. Tapos hindi ako makapag-peel ng potato. Ang dami ko pang hugasin ako. Nakatambak tuloy ang gawain ko guys. Ayan. Oh no! Kailangan jud guys, mahuman ako ning akong buluhaton kay magsinamok na niya ako ang mga anak, tabi na si Yusef. Kani guys ay nagsinamok maning plansahan diri sa kitchen oy. Kay tanan na lang guys, tanan na lang dulaan sa akong mga anak, labi na sa akong kinamanghuran na si Yusef, akong baby boy. Haglok mapaso or mga buak tanan lagi basta naay mga bata. Tanan na lang dulaan, dulaan na lang nila tanan. Bisag naay mga toys, ay mo yung gamit mo yung dulaan. Kaya maghugas ako karon kay daghan na gatambak na akong hugas, di na ako kaginhawa, wala na space, wala na space akong anak ko nasa kitchen. Ako mga audience na sila, is number one audience na ko ni sila sa kusina guys. Magluto ko, magsinamok, magkadal damag-damag lagi ko sa kusina guys, kay kani sila magsinamok jud ni sa ako aba. Syempre, magluto jud ko rice guys, kay di ko mabuhi og walay rice guys.
<laughs> Buntag, udto, hapon, rice jud guys. Kung bana, katawan lang ko niya kay ngano daw hilig kay kog rice, dili manambok. <laughs> Kaya guys, mo kani akong lutuon kaning rice na ni kuan, tulo ka baso and half lang ni guys. Sakto ra ni sa amoa guys. Gamay ra na sila kaon guys. Ako may pinakadakong kaon na sa rice ani guys. Pero bilbil ray mo dako na ko ani guys. Dili ang ako ang lawas. <laughs> Ay, ayan guys, naapay hugason o, dagdag sa hugason o. Diyos ko loling. Kaya yan guys, magluto kog rice guys. Kaning rice nako guys, butangan ako ni siya og salt and black pepper. O syempre, gibutangan po nako na siya og butter guys. Mala Egyptian ang style pero wala na ko butangi og Sharia rice kay gisumhan ako butang Sharia rice. Ayan. Ayan, way of Egyptian rice ni siya guys, pero half Egyptian, <laughs> half Filipino. Ayan guys. So lami man pud siya guys kay laay lasa ba. So, di jud na to kalimtan butangan og tubig kay para maluto, di ba?
And Basta Pilipino ka.
Ayan, kuraw-kuraw na ta ani para maluto ang ato ang rice, ang ato ang rice.
Ayan, guys,
Rice is life. Ayan. Ala, kalimtan na nagtabon ba di jud ni maluto. Ayan. Ay jud kalimot inday dyan ay subayon sa akong mga anak bi kay unsa naman to sila. Ay Diyos ko, loling naman. Oy Diyos ko ni akong anak. Oy, nagkagubot naman ni sa sala na. Unsa naman eh? Na mauna ni siya guys. Basta mabiyaan ako sila, mabagyo na, mataypon na jud ni among balay guys. Gubot pa kay among balay, samot pagkagubot, lukot. Ayan. So kani guys, dako kining tabang sa ko guys, kaning steel guys, kay para dili ma dukot ang ako ang bugas, ang akong kanon guys. Ayan oh, di siya madukot guys. Oh, luto na siya. Oh, sisi, walay dukot jud guys kay tungod anang steel para dili siya magdukot. Ayan guys, na mga Bisaya makasabot sa ako ang unsa nang dukot. Hindi siya ano ba sa Tagalog yung dukot? Oy, basta ano yun, mapagod. <laughs> Iba pala yun. Tingnan ko nga yung chicken, ay yung anak ko nagsinamok. Tingnan ko nga yung chicken, luto na ba? Ayan. So, ayan, nakaligo at nakakain na yung mga anak ko. Ayan, ready to sleep na sila. Talia and Yusef. Nood muna saglit and sleeping time na mga anak. Tara na, kay manghinlo pa si mama. Okay guys, thank you for watching. Like, comment, and subscribe. Bye-bye!